Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang ibinahaging screenshot ni Alex Gonzaga ng chat niya kay Cong TV kung saan niyaya niya itong mag-collab. Ang masakit nito, after 6 years na nga nag-reply sa kanya si Cong TV. Tinabla pa siya at nag-pass pa sa kanilang collab. Wala kang kawala ngayon, Cong TV. Yung unang vlog ko palang nakikipag-collab na ako. Tapos after 6 years, nireplyan ako, pass pa. Buti na lang pareho sila ni Mikee Takusa kay Viy Cortez, sabi ni Alex sa caption. Pero, natuloy naman sa wakas ang collab nila at successful pa ito. Number 3 trending sa YouTube nitong December 26 ang collab nilang may title na First Time Ever sa Congpound na may mahigit 1 million views na makaraan pa lamang ang 8 oras na pagkakapost nito. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.